Oh.
Ah, good morning po. Araw po ngayon ng Biyernes. Ah, ito po may gagamutin tayo na nalason. Dati po itong taong to, customer ko yan dito. Ah, bali, ang taba nito. Eh, tingnan nyo na lang po mga guys. Oh, pumayat na siya. Ano, nagpa-doktor ka na niyan?
Oo.
Ano sabi ng doktor?
Binigyan lang akong gamot.
Ito po, ah, gagamutin natin yung para sa lason, para gumaling siya kasi. Ano, ah, lahat ng mga sinabi ko sa kanya na kung ng ano, yung ah, kung ng ano, lason, yung mga, ano to ba nun? Yung findings ng ano, na may, prob- ah, may lason, lahat po nandyan sa kanya.
Bawal.
Kaya ito pong sakit niyang to, lason po to. Ito po, tingnan nyo na lang ang aking paggagamot. Buwan na to ah.
Oo, kuya.
Buwan na yan.
Iba na. Sabi ko, gumagaling naman, tapos bumabalik. Sabi ko, ano ba talaga 'to?
Pabalik-balik naman tagal lason niyan. Ay mabuti nga hindi ka nagpakumpay.
Buti kagabi sana magko-confine sana ako kasi
Saka unang-una ito di ka pinagpapawisan.
hindi, hindi ako napapawisan, Kuya Bro.
Yan, yan ang mga sintomas ng lason.
Papawisan ako magpaano lang, magpa magsuob.
Mm. Ah, ito po, ah, gagamutin natin to kasi medyo kung ano to, ah, nangangayayat na po ang kanyang katawan. Dati po, ang taba-taba nito. Gagamutin natin para madugtungan ang kanyang pangalawang buhay. Inumin mo ito lahat to. Ito, ito, ito. Lahat yan ha, ubusin mo yan. Taba lang yan. Huwag mong isuka ha. Mamaya daw magpapawisan ka na niyan.
Hindi pa nga ako makakain eh.
Wala kang gana niyan kumain.
Yung energy ba, Kuya Blady, okay lang ba yun?
Ay, huwag muna.
Ano lang kakainin ko?
Huwag ka na lang yung ano, yung yung maghuwag ka muna mag-inom ka muna ng gatas na Bear Brand.
Tinapay. Bear Brand na lang?
Mm.
Hmm.
Hindi yan nasabi natin may sakit kang sa loob ng katawan mo.
Oo, yun ang sabi sa akin ng doktor sa labor mo na may ano, appendix na sabi ko.
Appendicitis, masakit yan.
Kaya nga eh.
At saka bigla ka nangayayat.
Kaya nga.
Ang appendicitis hindi ganyan. Atakihin ka lang yan. Saglit lang yan, masakit. Yung parang ano, yung magsusuka ka na dito yun, oh.
Oo.
Hindi yan. Talagang lason yan. Ikaw ba naman na appendicitis may lagnat? Hindi yun appendicitis.
Kaya nga.
Ang, ang appendicitis talagang, ano, hindi ganyan ang itsura mong yan.
Saka pag nag-atake yan, diretsuhan ka agad yan.
Mm.
Ooperahan ka na niyan pag pumutok na yan. Hindi pa naman. Narasa, narata ko sa iyo na appendicitis, uh, ka, yung lason kasi ito, laging tuyo.
Oo.
Hmm, lahat ng mga, ano, yung mga sinabi ko sa iyo, yun yun ang lason. Yung mga nararamdaman.
Anong ulam po yun mga manok, baboy?
Pwede kang mag, ano, pwede kang mag-inom niyan ng, ano, ah, pwede kang mag-ulam niyan na, ano, yung, ah, bangus, tilapia, yan.
Yun lang pwede ko kainin, bangus.
Oo.
Ano po sa sinabawan?
Tapos, oh, pwede sa mo yun. Huwag ka muna mag, halimbawa, magsigang ka, bawal dyan yung, ano, yung kangkong, sitaw.
Kangkong. Bawal, oo, yun lang.
Oo, bawal yun. Yan ang pinakabawal dyan.
Sinabawan na lang. Sibuyas pwede rin.
Oo, yan. Ah, ito po, okay na po siya.
Gawa.
Ah, medyo namula-mula ng kanyang ah, kat, ano, mukha. Ah, ito po. Thank you po sa mga nanonood sa aking ano, ah, YouTube channel at saka sa aking Facebook page. Salamat po.